Sa wakas, mga mare, ay nakapagluto nga ako ngayon ng paksiw na bangus. 2 linggo na rin kasi itong bangus sa freezer. Kaya naman, mga mare, for today's video ay magluluto nga ako ng paksiw. Hiniwa ko nga lang to, mga mare, sa apat na piraso. Hindi ko na tinanggalan ng tinik yan, mga mare, para maiba naman. At eto na nga, mga mare, mga kakailanganin nating mga sangkap para sa paksiw na bangus. Dahil ako lang naman mag-isa mag-uulam niyan, mga mare, ay nilagyan ko na nga lang ng isang pirasong siling labuyo. Mas masarap pa sana dito, mga mare, kung merong talong at ampalaya. Pero okay na to, mga mare, at least makakatikim ako ng paksiw na bangus. At nung naluto na nga, mga mare, eto at kumain na nga din ako mag-isa. Kain tayo, mga mare. Nauna na nga palang kumain sila Daddy Ron, Ion at si Isko. Dahil masarap nga yung ulam ko dyan, mga mare, ay nagpabili nga ako ng soft drinks. Pagkatapos ko ngang kumain, mga mare, ay sakto naman na dumating na tong Shopee ko. Habang binubuksan ko nga tong Shopee ko, mga mare, si Ion ay sobrang excited. Kala niya naman, mga mare, ay laruan niya. Matagal ko na nga pala itong na-add to cart. At nung isang araw ko lang talaga siya na-check out. Madali lang naman to i-assemble, mga mare, at eto na nga yung mga kasama niya. Wala nga akong maayos na video dyan, mga mare, dahil kita nyo naman tong dalawa kong anak. Si Kuya Isko na rin pala ang pinag-assemble ko dyan, mga mare, dahil gusto niyang tumulong sa akin. Si Ion, mga mare, gusto daw niya magpupo dyan, chor. Pagkatapos niyan, mga mare, ay nilagyan na nga pala ni Kuya Isko ng tubig na may Zonrox yung gagamitin niyang mop. Sabi ko sa kanya, mga mare, ay unahin niya nga muna yung kwarto namin. So ito na nga, mga mare, nakahiwalay din pala yung malinis na tubig dun sa maruming tubig. At napaka-convenient nga itong gamitin, mga mare. Kaya naman, mga mare, hindi ko na pinagsisihan na i-check out nga ito. At lalo nga akong gaganahan maglinis dahil sobrang laking tulong nito sa atin, mga mars. Dahil hindi na nga ako masyadong mapapagod neto. Di bali nang hindi ako makapag-rebond, mga mare, basta meron akong mop na gagamitin dito sa bahay. Pagkalipas nga ng isang oras dyan, mga mare, ay dumating na nga din tong in-order ni Daddy Rons online. Binuhat na nga din namin ni Kuya Isko, mga mare, para dito na lang sa taas i-unboxing. At eto na nga, mga mare, sobrang excited na nga rin tong dalawa kong anak. Binili namin to para kay Ion, mga mare, yung rechargeable cars for kids. Kulay red yung napili nilang car. Bago ko pinadeliver, mga mare, ay pina-assemble ko na nga muna dun sa kanila. Para pagdating dito, mga mare, ay sasakyan na lang ni Ion. Meron kasamang remote yan, mga mare, dahil hindi pa niya masyadong gamay, kaya remote muna yung ginagamit namin. Pero kinalaunan nga din, mga mare, ay natuto na nga din siya magmanual.
Dahil hindi nakapagtiis si Kuya Isko, mga mare, ay sumakay na nga din siya. Pero okay lang yan, mga mare, dahil heavy duty naman yung car na yan.
Dahil masikip yung space dito sa taas, mga mare, ay hindi na nga nagdalawang isip si Daddy Ron na ibaba na lang yung car. Para doon na lang sa baba, mga mare, paandarin. Habang nag-aalaga nga siya, mga mare, ay meron ako nakitang mekos-mekos sa baba. At dahil naramdaman nga nila na umaambon dyan, mga mare, ay umakyat na nga din sila dito sa taas. O siya, mga mare, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Bye!